Good morning, good morning. May pasok na, may pasok na. May bagyo pa, may bagyo pa. Tapos na undas. Alanganin ng undas kasi. May patay po dito sa barangay namin, Barangay 91, Zone District 1, Tondo, Manila. Ang pangalan po ng namatay ay Sioning, Palayaw Sioning. Concepcion, ang pangalan niya Concepcion Punsalan. Yan, siguro Kapampangan yan. Meron nakalagay doon sa kanyang, ayan, yung tarpaulin ng Revelation 21:4, yun na nakalagay. Babasahin natin mamaya sa Biblia kung anong ibig sabihin ng 21:4 ng Revelation o pahayag. Yan ang hindi po maiwasan ng tao, ang kamatayan. Kahit anong gawin ng tao, kaibigan, dumarating sa panahon na ang tao ay papanaw. Gaya ng nasa video, o nakaraan na yung undas, 2 araw at 3 ngayon. Kaya kasi bawal ang libing. Bawal ang libing kapag may undas. Ngayon, mapapansin ninyo, yung nakasulat doon sa 21:4. Basahin natin sa Biblia. Kumuha ko ng Biblia. So, meron akong Biblia. Ang salita ng Diyos, Biblia. Tignan natin yung nakasulat sa 21:4 na Revelation. Ba't yun na nakalagay doon sa tarpaulin? O, basahin natin para makita natin. 21:4, at least Tagalog. Ang sabi rito, papairin niya ang mga luha sa kanilang mga mata. Wala nang kamatayan, kalungkutan, iyakan o sakit, sapagkat lumipas na ang dating kalagayan. Yun. Ito po ay sa kabilang buhay na ito, doon sa tinatawag nilang bagong langit.
Eternity. Sa eternity po, sa kabilang buhay, ito'y temporary lamang. Meron pang buhay na darating. Yun ay spiritual life, buhay sa espiritu. Itong buhay po rito, physical. Kaya ang tao po nakakaranas na siyang kamatayan. Ang tao, ayon kay Pablo, ayon sa Biblia, ay pumasok po yung kamatayan sa tao noong, ito babasahin ko ano, sa libro ng Roma, Romans chapter 5. Ganito po ang mababasa ayon sa kasulatan ni Apostol Pablo. Opo, tignan natin. Medyo yung ilaw kasi, isa lang ang ilaw natin. Gamitin nga natin to. Ito. Dumating ang kasalanan sa mundo dahil sa paglabag ni Adan sa utos ng Diyos. At dahil sa kasalanan, dumating din ang kamatayan. Kaya lumaganap ang kamatayan sa lahat ng tao dahil nagkasala ang lahat. Ayun. Nang dahil po pala sa kasalanan, kaya ang tao po ay nakakaranas ng physical death. Ito yung binuburo, kagaya ng nakita nyo sa video, nakaburol. Ang tawag dyan, physical death. Maliwanag po ang salita ni Pablo. Ano po? O gusto nyo ulitin natin para mas maliwanag. O yung mga mahabol, dumating ang kasalanan sa mundo dahil sa paglabag ni Adan sa utos ng Diyos. At dahil sa kasalanan, dumating din ang kamatayan. Kaya lumaganap ang kamatayan sa lahat ng tao dahil nagkasala ang lahat. Ayun. Kung wala pong kasalanan, wala sanang kamatayan. Actually, ginawa ng Diyos o nilikha ng Diyos ang tao na kagaya niya. Anong kagaya niya? Immortal. Walang kamatayan. Ang Diyos ay walang kamatayan. Nang likhain niya ang tao, ayon po sa kanyang sulat dito sa Genesis. Ibig sabihin ng Genesis, pasimula, in the beginning.
Basahin po natin ano. Magandang nagbabasa tayo para walang masabi. Ito po. Genesis 1:26. Pagkatapos sinabi ng Diyos, likhain natin ang tao ayon sa ating larawan. Silang mamamahala sa lahat ng uri ng hayop, mga lumalangoy, lumilipad, lumalakad, gumagapang. 27. Kaya't nilikha ng Diyos ang tao na lalaki at babae ayon sa kanyang wangis niya. 28. At binasbasan niya sila. Sinabi niya, magpakarami kayo para mangalat ang mga lahi ninyo na mamahala sa buong mundo at pamahalaan ninyo ang lahat ng hayop. So, ang Diyos ay walang kamatayan, kaya wala din tayong kamatayan. Yun ang pagkatulad natin sa tao. Pero, nang pumasok ang dyablo, nasira ang magandang relasyon ng Diyos sa tao o tao ng Diyos. Nasira po ng makialam ang dyablo. Doon tayo nahulog ngayon sa kasalanan. Kaya sabi ni Pablo, walang kamatayan kung walang kasalanan. Kung lahat po tayo nagkasala, sabi ni Pablo, kaya tayo po ay nakakaranas ng physical death. Ngayon, ang kamatayan ng tao may dala sa tao rin. Yung iba, kalungkutan. Lalo na po kung ang namatay sa kanila ay breadwinner. Alam niyo po yung breadwinner? Siya po nagtatrabaho, siya nagpapakain ng kanyang buong pamilya. Kaya pag namatay siya, gano'n na lang ang kalungkutan ng pamilya. Eh bakit? Eh wala nang magpapakain sa kanila eh. Ano po? Meron naman, masaya. Anong sabi nila? Buti nga sa kanya, namatay na. Kasi salot naman niya sa lipunan. Salot yan dito sa ating barangay. Wala siyang ginawa kundi puro dala problema. Yan, merong mga nagdidiwang ng ganyan dahil sa gawa ng masamang tao. Meron naman yung mga mababait na tao, ang sabi ng tao, nakapanghihinayang siya.
Napakabait pa naman. Maaga siyang nawala. Iba-iba po ang mga damdamin ng tao kapag pumapanaw ang kanyang kapwa-tao. Kahit hindi niya kaano-ano, nadarama po, nadadama niya. Parang kanina po, nanonood ako kanina, yung one-on-one ni Kim Atienza at saka ni Jessica Soho. Habang nagkukwento, kasi sabi ni Jessica eh, hindi na ako magtatanong, makikinig na lang ako sa kwento mo, Kuya Kim, sabi niya. Ibig sabihin, hindi siya magtatanong, magkwento ka na lang at makikinig ako. So, nagkukwento kayo si Kim Atienza patungkol sa kanyang anak na influencer na si Eman C. Eman C ang kanyang tawag sa kanya. Habang nagkukwento siya, siyempre, ang emotion, nandun ang emotion. Naluluwa si Kuya Kim, nadarama ko yun. Ako rin, nadarama ko. <laughs> Medyo nangingilid din ang luha ko eh. Kasi, sariwang-sariwa pa kasing kamatayan ng kanyang anak. Isipin niyo po yan. 19 years old. Kung wala lang sanang depression yung anak niya, si Emans, o sakit mental health, sabi nila, masasabi mong nasa kanya ng lahat eh. Ang grasya ng Diyos. Maganda. Athletic. Influencer. Ang galing mag-English kasi nag-aral ng Amerika. Talagang kung hindi mo lang alam na mayroong karamdaman itong Emans na ito, masasabi mong lahat ng grasya ng Diyos nasa niya nang magpaulan ng grasya ng Diyos. Pero yun nga po eh, sa kabila ng napakasikat niya pong influencer, bilyon ang mga supporter niya, meron pa rin mga kritiko, kinikriticize siya. Pero sabi ni Kuya Kim, pinalalampas ko lang yan. Pero nadadama ko yung bigat sa puso, sa dibdib ni Kuya Kim. Alam niyo po, pero sabi niya, I always praise God. Yun ang maganda. Kahit na pumanaw yung anak niya, na nagpipraise pa rin siya sa Diyos. Tama naman po yun eh. Unang-una kaibigan, ang buhay ng tao ay bigay ng Diyos. Ako ang lagi kong tinuturo sa mga may namamatayan. Alam niyo kung anong turo ko? Huwag kayong dapat umiyak, huwag kayong dapat magdalamhati, huwag kayong dapat malungkot. Dapat magpasalamat kayo sa Diyos. Yung iba eh, Pati ang Diyos kino-question, bakit nangyari po ito, Panginoon? Bagamat sa salita ni Kim Atienza kanina, tinatanong niya rin ang Diyos eh, why? Bakit nangyari sa kanyang anak na si Emans yung ganong karamdaman? At nakaranas pa siya na, yung bata daw siya, ayon sa kwento ni Emans sa vlog ni Toni Gonzaga, nakaranas siyang kalupitan sa kanyang yung bang, ano bang tawag doon? Yung tagapag-alaga ng kesyo, kinukulong siya sa aparador, tinatakot, kung ano-ano mga... Kaya lalong nagano po yung ganong klaseng problema sa kanya. Kumbaga, nung bata pa lang siya, mga 3 or 4 years old yata, sinasabi niya yun eh. Kumbaga, umusbong po yun. At hindi po niya napaglabanan. Hindi niya napaglabanan. Ayon sa kanyang paliwanag, kumbaga, dinadahan na lang po sa social media post ang paglaban niya sa kanyang mental health. Pero dumating din po ang panahon na talagang sumuko na po ang kanyang kaisipan. Ngayon, hindi po sinabi kung ano, kung paano siya namatay. Pero meron ko na narinig sa iba kung paano siya namatay. Pero hindi na natin nire-reveal yun, ano, kasi kailangan manggaling mismo sana kay Kuya Kim kung paano siya namatay. Oh, okay, wag na natin ano yun. Ngayon, ang tao po, dapat pasalamatan mo ang Diyos. Sabihin mo sa Diyos, salamat po Panginoon Diyos, pinahiram mo ang aking anak sa akin. Or kung ang magulang mo naman ang namatay, salamat po Panginoon Diyos, binigyan mo ako ng magulang, pinahiram mo ang buhay nila sa akin. Dapat ganun po eh. Hindi po tayo nagmamakto. Hindi tayo nagagalit. Kundi pasalamatan natin ang Diyos. Yan po ang pinayo kay doon, yung isang binabible studyhan ko po dahil namatay na po yung asawa niya, cancer naman, cancer po sa suso. Kaya sabi ko sa kanya nung nadalaw ko siya, dapat kako pasalamatan mo ang Diyos dahil binigyan ka ng asawa kagaya niya kako. Pinahiram sa iyo ng Diyos ang buhay niya. Dapat pasalamatan mo ang Diyos. Yun ang payo ko sa kanya. Ngayon, yung nakasulat po sa tarpaulin, sa langit na po yun. Siyempre, sa langit wala nang kamatayan. Yung unang kamatayan, yung first death. Meron tayong physical death, meron tayong spiritual death. Una, spiritual death. Kapag ang tao po ay nabubuhay sa kasalanan, yan po ay patay sa espiritu.
Ganito po sabi ni Pablo, ito po yung unang kamatayan ng tao. Hindi alam ng tao, ang akala ng tao, ang kamatayan ay nakaburol. Hindi po. <laughs> Tao kang buhay pero patay ka na sa Diyos spiritually. Ito po sa Efeso 2:1. Noong una, itinuring kayo ng Diyos na mga patay. Oh. Kausap ni Pablo, mga taong buhay, pero nasabi niya, patay kayo sa Diyos. <laughs> Ano po? Tuloy natin para maintindihan natin. Noong una, itinuring kayo ng Diyos na mga patay dahil sa mga pagsuway nyo at mga kasalanan. Yun ang sabi ni Pablo, kasalanan. Doon sa 5:12 ng Roma, ganun din ang sinabi niya. Kaya namamatay ang tao physically kasi sa kasalanan. So, dalawang dulot ng kamatayan ng kasalanan. Una, spiritual. Ito, kausap niya, buhay sila pero patay sila, sabi ni Pablo. Ano yon? Hiwalay sila sa Diyos.
Sandok. Ba't di pa kayo magsabay?
Hiwalay sila sa Diyos. Dos, namuhay kayong gaya ng mga taong makamundo. Oh, worldly people. Yung kamunduan po, doon nabubuhay ang tao talaga. Diba? Pagbata, yung anak niyong baby, habang lumalaki, inaakay niyo sa mabuti. Pag lumaki na siya, ayaw na niya magpahakay sa inyo. Di po ba, ano sabi ng anak mo? Eh, kaya ko na. Tatay, nanay, kaya ko na po. So, nakikita niya ang buhay dito sa mundo. Ngayon, medyo curiosity, sinubukan niya. Yan nagustuhan niya yung kamunduan. Bisyo. Oh, di ba sabi nila, heaven. Ang bisyo daw, heaven, langit. Ano pa sabi nila? Sky's the limit. Sabihin, paldo. So habang nabubuhay ka sa kamunduhan, eh lahat naman tayo nabuhay dyan eh. Maging si Apostol Pablo na sumulat nito eh. Oh. Bakit? Ano bang ginagawa ni Pablo? Pumapatay ng tao. Oh. <laughs> Malupit, di ba? Pumapatay ng tao. Oh. Hindi pangkaraniwan yung pinapatay niya. Ang pinapatay niya lang naman noong panahon niya ay mga tagasunod mismo ng ating Panginoong Yesu Kristo. Ibang klase si Pablo, di ba? Eh yung ngayon, yung kaaway mo, papatay mo, kaaway mo. Pero si Pablo, hindi. Basta naglilingkod kay Kristo, pag nakita niya ng panahon niya, papatayin niya.
Huhulihin niya, pabibilanggo niya, pahirapan hanggang sa mamatay sila. O, di ba? <laughs> Ibang klase, di ba? Yan ang nabubuhay sa kamunduhan, sabi ni Pablo. Buhay ka nga, pero ang sabi niya, sa paningin ng Diyos, patay ka na. Ngayon, habang nabubuhay ka sa kamunduhan, ang gusto ng Diyos, magbago ka. Kaya may mga nagsasabi, kaibigan, magbalik loob ka na sa Diyos. Yung iba naman, nagbabalik sa Diyos kapag ano, kapag malapit nang mamatay. Doon sila na umahanap ng mga pastor, pare, o anuman tawag mo, para daw sila mangumpisal. O, magbabalik na sila. Naalala ko si Dolphy, sabi niya kay Siasya, Siasya, tama na, babalik na ako sa Ama, sabi niya. Si Mike Enriquez, ganyan din. Sabi ni Mike Enriquez sa asawa niya, si Baby, Be, tama na, babalik na ako sa Diyos. Hindi na eh. Dying person na sila. Kaya yung kanilang dialogue. Ngayon, kung totoo kang mananampalataya kay Jesus, yun tumutugma yung Revelation 21:4. Totoo yun sa mga mananampalataya. Pero kapag hindi ka mananampalataya nang naabutan ka ng kamatayan, hindi totoo yun sa iyo. Hindi ka nakalapat doon sa sinabi ng Revelation 21:4 o Pahayag 21:4. Para sa mga totoong mananampalataya lamang yan. Pero nagtataka ako, sa lahat ng mga namamatay, meron silang ganyan na mga iba-ibang Bible verse sa kanilang tarpaulin. Kahit mga walang ya, meron mga Bible verse eh. Oo, nababasa ko eh. Hindi. Yung mga Bible verse na yan, lapat lang yan sa mga totoong mananampalataya kay Jesus. Tandaan niyo po yan, kaibigan. Kaya kung hindi pa po kayo mananampalataya ni Jesus, mga kaibigan, mga nanonood ng video ito, panahon na isuko niyo ang buhay niyo kay Jesus. Sapagkat si Jesus lamang ang pwedeng magdala sa iyo sa piling ng Diyos. Panghuling talata po, babasahin ko ang sinabi ng ating Panginoong Jesucristo. Dito po sa libro ng Juan, ganito po ang pahayag ng ating Panginoong Yesus. Ito, babasahin ko ano.
Parang sa season 2 yung kapatid, yung malaki. Sa season 3 ata yung maliit.
Ito po.
Eh, ano? Oo, yung mas malakas yung maliit.
Mahangin, lumilipad kasi. 46 ng 1. 1:14, 6. Sumagot si Jesus, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ko. No one cometh unto my Father except through me. Sabi ni Jesus. Ayan o. Kaya nga in Christ alone, walang pwede. Hindi pwede. O sinong santo, santa pwede magsalita ng ganyan? Ah, meron ako naalala. Si Apollo Quiboloy, yung kaibigan ni Digong, na pumatay ng 30,000 sa Tokhang. Si Quiboloy naman, rapist. Nire-rape yung kanyang pastoral ng mga babae. Eh ngayon, nasaan si Digong? Dahig. Nakakulong. Nasaan si Quiboloy? Quiboloy. Nakakulong sa Pasig. Kanya lang, yung kay Digong imported. Yung kay Quiboloy, local. Pero pareho sila nakakulong. Eh pareho silang kampo ni Satanas eh. Kaya magkaibigan sila eh. Ano sabi ni Quiboloy? Sa video niya, hindi kayo makakarating sa Kingdom of God kung hindi kayo dadaan sa akin. Hindi kayo makakarating sa Kingdom of God. Siya na pala si Kristo. Eh, peke lang. Sige po, hanggang dito na lamang. Ano? Yung kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Sa po ako 64, senior. Stroke nos, 6 years. Person with disability, 6 years. Pero sa awa't tulong biyaya ng Diyos, malakas pa. God bless us all. Bye-bye. Like and share. Share and share.